Mga bata, ito ang inyong Kuya Jun. Dadalhin ko kayo sa ibang mundo ng aking kwento. Pero bago ang lahat, alam niyo ba na ang Ilog Pasig ay sikat na sikat noon? Noong nabubuhay pang ating mga ninuno, ito ay napakalinis at maraming isdang naglalanguyan. Masarap ding maglaro at lumangoy rito. Halika, samahan niyo ako upang malaman ang pinagmulan ng ilog na ito. Isinulat ko ito para sa inyo, para sa Lampara Books, ang alamat ng Ilog Pasig. Iginuhit ito ni Glenda May Abad. Tara! Noong unang panahon, sa Timog Katagalugan, may dalawang batang matalik na magkaibigan, sina Paz at Makisig. Magiliw sila sa isa't isa, nagkakasundo sa lahat ng bagay. Ang kanilang mga kanayon, nagkakaisang sila ang dapat magkatuluyan pagdating ng tamang panahon. Lumaking maganda si Paz. Si Makisig ay nagbinatang magandang lalaki. Naging mahusay na makata si Makisig. Si Paz ay may malamyos na tinig. Nilalapatan ni Makisig ang kanyang mga tula ng musika, samantalang si Paz naman ang umaawit ng mga obra ng binata sa saliw ng gitara nito. Tuwang-tuwa ang mga taga-nayon nang magpasyang magpakasal sina Paz at Makisig. Ang lahat ay nagpresentang tutulong sa paghahanda ng kasal. Ngunit dumalaw si Don Gaston sa mga magulang ni Paz. Matagal na panahon na ang pagkakautang ninyo sa akin. Kailangan magbayad na kayo. Kung hindi, ay kukunin ko ang lupang sinasaka ninyo bilang kabayaran. Wika ng Don. Nagmakaawa ang mga magulang ni Paz sa Don. Hindi naging magandang ani dahil sa sunod-sunod na bagyo. Gagawin po naming lahat ang gusto ninyo. Huwag lamang po ninyong kunin ang lupang minana pa namin sa aming mga ninuno. Babalik ako! Wika ng Don.
Isang araw, bago ang kasal nina Paz at Makisig, ay ipinatawag ni Don Gaston ang mga magulang ni Paz. Nasa ituktok ng burol ang marangyang bahay ng Don. Nakaratay ang Don. Malubha ang aking sakit, anya. Iniwan ako ng aking mga utusan dahil ayaw nilang alagaan ako. Ipinatawag ko kayo dahil sinabi ninyong kahit ano ang hilingin ko ay ibibigay ninyo. Ano po ang gusto ninyong gawin namin? Tanong ng ama ni Paz. Kailangan ko ng mag-aalaga sa akin, si Paz. Ngunit ikakasal na po si Paz kay Makisig, tutol ng ama ni Paz. Dalhin ninyo rito si Paz, kung hindi ay mawawala sa inyo ang inyong lupa. Ano po ang gusto ninyong gawin namin? Tanong ng ama ni Paz. Kailangan ko ng mag-aalaga sa akin, si Paz. Ngunit ikakasal na po si Paz kay Makisig, tutol ng ama ni Paz. Dalhin ninyo rito si Paz, kung hindi ay mawawala sa inyo ang inyong lupa. Walang nagawa si Paz kundi ang umiyak. Nakataya ang lupang tanging yaman ng kanyang pamilya. Kinagabihan ay tinahak niya ang daan patungo sa bahay ng Don sa ituktok ng burol. Nagbitiw siya ng pangako. Mahal kita, Makisig. Hintayin mo ako. Ipinapangako kong babalik ako sa iyo. Nalungkot ang buong nayon. Nanghinayang sa naudlot na pag-iisang dibdib nina Paz at Makisig. Dala ng labis na kalungkutan, umalis ng nayon si Makisig. Siya man ay nagbitaw ng pangako habang binabagtas niya ang daan patungo sa kabilang burol. Babalik ako at magpapakasal tayo, Paz. Ipinapangako ko. Gabi-gabi, habang natutulog ang inaalagaang Don, nagpupunta si Paz sa gilid ng burol. Tangan ng isang gasera. Inaaninag niya ang nayon sa ibaba. Makisig, mangako ka sa akin. Ako lang ang mamahalin mo. Ibubulong niya sa hangin. Walang tigil ang kanyang pag-iyak. Panay ang daloy ng kanyang mga luha.
Sa kabilang burol, si Makisig ay naghihintay rin. Nakikita ang liwanag ng gasera sa malayo. Oo, Paz, sa muling pagkikita natin ay wala nang makakahadlang sa kasal natin. Walang tigil din ang kanyang pagluha. Pumapatak ang mga butil sa lupa, gumugulong sa dalisdis ng burol. Gabi-gabi, nagpupunta ang magkasintahan sa gilid ng ituktok ng dalawang burol. Sabay na lumuluha. Ang mga butil ng mga luha dumadaloy sa paanan ng dalawang burol. Isang araw, sinabi ni Don Gaston kay Paz, "Alam ko kung anong iyong isinakripisyo, Paz. Dama ko ang pagmamahal mo kay Makisig." Inutusan ng Don ang dalaga na kunin ang isang lumang baul sa isang lihim na bahagi ng bahay. Namangha si Paz nang buksan ng Don ang baul. Bago ako pumanaw, ay ihahandog ko ang mga ito sa iyo, Paz. Mga diamante at alahas na ginto ang laman ng baul. Hindi lamang ang inyong lupa, kundi ang yamang ito ang kabayaran ng iyong kadakilaan. Ito ay para din sa inyong busilak at dalisay na pag-iibigan ni Makisig. Nang araw ding iyon ay tahimik na pumanaw ang Don. Nang magtakip silim, ay dinala ni Paz ang baul sa gilid ng burol. Kahit anong kayamanan ay hindi matutumbasan ang pag-ibig ko sa iyo, Makisig, wika niya. Hindi ako liligaya, ibigay man sa akin ang lahat ng mga alahas sa mundo. Nagulat siya nang maaninag niya ang tubig na umaagos sa paanan ng burol. Kagyat na inihagis niya ang baul. Nagliwanag ang kumakagat na dilim sa kislap ng mga diamante at ginto at naaninag niya ang lalaking nakatayo sa gilid ng ituktok ng kabilang burol. Makisig! Makisig! Sigaw niya. Narinig ni Makisig ang sigaw. Bumaba siya ng burol at nilangoy niya ang tubig patawid sa kabilang burol. Nagniningning ang mga diamanteng palutang-lutang sa tubig. Nang marating niya si Paz, ay niyakap niya ng mahigpit ang dalaga.
Bumalik ang saya sa buong nayon nang matuloy ang pag-iisang dibdib ni Paz at Makisig. Noong una, nahiwagaan ang mga tao sa biglang pagbukal ng ilog sa pagitan ng dalawang burol. Kalaunan, iniugnay nila ang ilog sa dalisay na pag-ibig ni Paz at Makisig para sa isa't isa. Ang ilog ang naging buhay na simbolo ng kanilang wagas na pagmamahalan. Ang kwento ni Paz at Makisig ay nagpasalin-salin sa mga henerasyon. Marami ang nagsabing ang gaserang dala ni Paz sa burol gabi-gabi ay ang buwan na nakatunghay sa umaagos na tubig sa ibaba. At ang mga bituin daw sa langit ay ang paghunab lamang ng mga diamanteng kanyang isinabong sa tubig. Ang mga makata at manunulat, naging paboritong paksa ang ilog sa kanilang mga obra. Ang ilog ni Paz at Makisig. Kalaunan, ang ilog ay tinawag na Ilog Pasig. Sa kasalukuyan ay dumaraan ang ilog sa walang katapusang pagpapanibagong buhay para maibalik ang dating ringal nito. Mga bata, salamat sa inyong pakikinig. Sana nga ay muling bumalik sa dating anyo ang Ilog Pasig. Kasama niyo ako sa pag-asam na sana tayo at ang may kinaukulan ay agad gumawa ng aksyon upang muling luminis ang Ilog Pasig. Hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Jun, lagi magbasa upang tumalino.